Hello! What's up? Good morning sa inyong lahat. Ating pong contents ngayon ay maglalakad-lakad tayo dahil tayo ay nautusan. Sana po magustuhan niyo ang aking video ngayon, ang aking upload. Panoorin niyo po hanggang matapos. Thank you po!
Hello, good evening. What's up, what's up? Yan. Good evening, good evening sa Team Kapuso. Dito po ako ngayon sa tabing kalsada. Yan o. Punta po ako ng Day to Day. Yung may train. Punta po ako ng Day to Day. Yan. Inutusan akong bumili ng Play-Doh para sa aking alaga. Need niya para sa school bukas. Kaya kailangan kahit gabi na, pumunta pa rin ako. Time check, 9:30 ng gabi. Ang bibilis ng mga sasakyan. Dito po tayo dadaan sa metro. Train station. Ayan. Escalator. Napakataas po yan ng escalator na yan eh. Napakataas. Nasa loob tayo ng train station.
Dito po tayo sa train station. Maganda po yung bahay ng amo ko kasi malapit kami sa mosque, malapit kami sa Day to Day, malapit kami sa train station. Ang bibilis ng mga sasakyan, oh. Yan. Bilis ng mga sasakyan. Tsinelas. Ay, lakad-lakad. Yan yung mama naglilinis, oh. Ayan, malinis sila dito. Oh, siya, naglilinis siya. Ayan. May elevator din doon, oh. Pero dito tayo. Sira sa kabila, sira. Yung down, yung up. Yan. Kaya maglalakad. Tingnan niyo po yung sasakyan, nabibilis, oh. Yan. Yan. Bilis. Yan. Dito na po tayo sa Day to Day. Baba ulit tayo. Ang tunog ng train. Lakas. ATM machine. Ang daming pasahero. Mga pasahero yan. Tayo sa kabila. Yan po, dyan ako pupunta. Day to Day Hypermarket. Kompleto po dyan, yan. Dadaming magaganda. Diyan ako galing, oh, sa train station. Yan. Diyan ako galing. Pasok tayo, guys, sa loob.
Hello guys, pabalik na ako. Pabalik na ako sa bahay. What's up, what's up? Yung nabili. Hindi ko na pinalagay sa plastic. Kasi pwede naman siyang hawakan yan. 10 dirhams, 100 sa atin. Yan. Ito lang yung pinunta ko sa Day to Day. Yan. Ang haba ng ano. Ang haba ng escalator. Tingnan mo yung haba. Parang masisira-sira na rin to. Yan na. Lalakad ulit tayo. Hindi naman nakakatakot dito kahit mag-isa ka lang maglakad. Yan. Yan. Ano yan? Almanar Centre. Dubai Municipality. Yan, malapit kami dyan. Ayan. Yan guys. Dito tayo. Sa kabila. Sa kabila tayo dumaan. Kasi doon tayo kanina sa dumaan eh. Sa kabila naman tayo. Idadaan ko kayo dito. Sa kabila. What's up, what's up? Hindi na ako nagpasama kasi mga nakahiga na yung mga kasama ko. Sabi naman kasi ni madam sa akin, bukas na ako bumili. Eh bukas maaga. Ang dami rin gagawin. Ano oras na nagigising yung mga alaga ko? Oh. Ang hirap pa naman gisingin. Kaya yun, bumili na ako ngayon. Yun.
Ako lang mag-isa dito naglalakad. <laughs> Pero maraming sasakyan. Yan. <laughs> Ay, nako. Dito maraming basura, oh. Kaso wala naman dito yung mga sinasabi nilang basura. May mayaman sa basura, wala. Kasi nakaseparate ang kanilang basura dito. Yung mga basura nila inaano sa charity. Kaya nakaseparate. Hindi dito nilalagay sa kabila. Yan, oh. Yan, may ambulance din. <laughs> Di ba, guys? Ako lang mag-isa dito naglalakad. Yan. Yan na yung bahay namin, oh. <laughs> Dito tayo kanina dumaan, oh. Diyan. Ay, tapos ngayon dito, dumiretso ako doon, oh. Yan. Yan bahay namin, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Kaya pag may mga order kaming online, madali lang hanapin kasi sasabihin lang namin, Almanara Sentry kami sa Dubai Municipality. Madali lang hanapin. Hindi siya naliligaw. Yan. Bye-bye, guys. Bye-bye.